Wala dyan. Upo, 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 upo.
Magandang umaga mga guys, mga kalamba, no? Ngayon ay araw ng Sabado, pista sa patay. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung niluluto namin. Dito po para hindi naman to handa na patay buhay. Pero kami po'y mag-aalay.
Kunin mo si lolo mo. Sama mo si lolo.
Kami po mag-aalay dito para sa yung anak kong yumao nung March 2 namatay, no? So naghahanda kami para iaalay namin, no? So ito po, ipapakita ko po ito sa inyo. Yan, yan. Saka ito yung mga gawain ginagawa para sa pagluluto. So ngayon, titikman ko po yung ano, kung ano ang lasa, kung okay na ba.
Tikman mo muna. Para kung okay na, tanggalin ko na.
The best guys, the best. The best talaga ang nagluto nito, the best. So ipapakita ko sa iyo yung biko naman. Na lulutuin ko. Ano, halika ito, guys.
Okay na ba yung lasa?
Oo na. O, ito na po din guys, yung biko guys. So, tutukan niyo po yung biko para ano, kailangan matuto ka mag-camera, ha, animal. Hindi yung ganyan.
Kasama ano?
Oh, no, so tingnan mo to guys.
Kasama ano?
Tama ba itong ginagawa ko guys? Maggawa ng biko? Oo.
Kinuha pa na ito niya.
Tama ba to guys? Tingnan mo na lang guys. Tapusin muna natin yung video para malaman natin.
Pamilya ba yan?
Malaman niyo kung ano.
Pamilya ba yan? Opo.
Dati kasi ako nagbibiko talaga guys, no? Ito.
Para ano.
Ito yun. Ito yung biko na to, nalugaw. Kasi hindi pa pala tapos lahat guys eh. Hindi pa naduro guys.
Ano mo lahat?
Oo, kaya ito. Kaya guys, maraming maraming salamat guys ha, mga kalamba. Sana suportahan mo ang aking vlog sa araw-araw. Huwag kayong makalimot mag-like at mag-share. At pindutin ang notification bell para updated ka sa aking mga ina-upload araw-araw. Ito na po, nag-upload na po ako araw-araw. Ituloy-tuloy ko na po ito. Kahit paano. Kahit wala kita, basta makikita sa publiko, sa social media. Maraming maraming salamat po. Subaybayan niyo po ang aking mga upload.
Ring na.